Hello, hello mga kababayan! Alam nyo, nakakatuwa kasi, di ba yung naipasa na, yung na-transmit sa Senado na listahan ng mga pumirma sa impeachment, yung listahan ng mga kongresista na pumirma pabor sa impeachment, actually naisubmit na doon sa Senado. Na ano nga po yun, 215 ang mga pumirma. 215 out of 306. So may natirang 91 ba? Pero ngayon, yung kahapon, yung balita kahapon, may mga humabol pa. Nadagdagan pa ng 30 na pirma. So may nadagdag ng 30, so naging 245 na yung mga pumabor, pumirma para ma-impeach si Sara. Kasi ang nangyari pala, mayroong mga absent, mayroong mga may sakit, tapos yung iba mayroong hearing nung time na yon, kaya hindi nakapagpirma. So ngayon, ito nga, humabol sila. Kaya pala yung mga ilang ini-expect natin na hindi natin nakita yung mga pangalan na ini-expect natin na magpipirma, kaya pala wala doon. Akala tuloy nung natin, eh, hindi pabor. Pero yun naman pala eh, pabor din pala. Kasi hinanap nga natin doon si, lalo na si, yung maganda, si Congresswoman, si Migs Nograles. Hindi natin nakita doon sa unang listahan. Pero ito, eh, nandoon na siya. So ngayon, ang isa pang issue kasi tungkol dito sa pirmahan na to, <coughs> kasi nga alam natin na nasa number 1, pinakaunang pumirma po ay si yung anak ni PBBM na si Congressman Sandro Marcos. Eh, ini-issue po ito ng ilang netizens, lalo na yung mga anti-Marcos, yung mga DDS. Kinu-question nila na nagtataka sila bakit daw nasa unahan pa, nasa number 1 pa. Ibig sabihin siya yung pinakaunang namuno doon sa mga nagpirma. So, in-interview nga siya, no? Ambush interview. Tinanong siya kung bakit. Kasi merong mga tumaas ang kilay, no? Dahil bakit si Sandro mismo yung Na sa pinakauna. Ngayon, nagpaliwanag po itong si Sandro na yung tanong sa kanya na bakit ikaw yung pinakaunang pumirma? Ngayon, ang sagot ni Sandro Marcos, ano naman daw ang nakapagtataka doon? Hindi nga, baka daw nakakalimutan ng mga tao, ng lahat, na pinagbantaan ni Sara Duterte na papatayin yung presidente at first lady na siyempre magulang niya. Tapos, pati yung tiyuhin niya na si House Speaker Romualdez. And then, ang isa pa na hindi talaga nagustuhan, ikinagalit ni Sandro, ay yung pagbabanta ni Sara Duterte na huhukayin yung bangkay ng lolo niya, si Apo Lakay Marcos, doon sa libingan ng mga bayani at itatapon sa West Philippine Sea. Sino ba naman anyang kapamilya, sinong apo, sinong anak ang hindi magagalit? <coughs> Kaya yun ang daw yung unang-unang rason niya. Ngayon, nasabi naman ng iba, personal daw pala yung rason. Natural! Hindi mawawala ang personal reason doon. Unang-una, siyempre anak yun eh. Labas muna yung politika. Unang-una, pamilya, anak. Anak ni PBBM, nung tatay niya at saka nung nanay niya na si First Lady Liza. Ikaw ba naman? Bakit hindi ka pipirma nga naman? Isa pa, sobrang kabastusan yung ginawa. Very, very inhuman. Very inhuman para isipin mo na ang isang tao, sikat man o hindi, naturingan kagalang-galang na naging presidente ng Pilipinas at naging isang napakagaling at hinahangaan na presidente, naging the best president, the best Philippine president ever. Tapos huhukayin lang ng isang baliw na Sara Duterte. 'Di ba? Tapos itatapon sa dagat. Anong klaseng kabaliwan? Isang walang puso lang po ang pwedeng gumawa nun. Imagine. Tapos ibo-broadcast pa niya. Hindi na nahiya sa ginagawa niya. Akala mo hahangaan siya ng taong bayan.
Akala mo hahangaan siya. Abay, laki pagkakamali niya. Walang <clears throat> loko-loko. Walang loko-loko, lalo pa Pilipino, ang matutuwa doon sa mga sinabi niyang yon. Kahit na nga yung mga anti-Marcos eh. Kahit yung mga anti-Marcos, kinilabutan. At hindi talaga nila nagustuhan yung mga sinabing yun, yung mga, kumbaga plano eh, plano ni Sara Duterte. Yung paghukay ng bangkay ay tatapon sa dagat. Di ba napakawalang ano, no? Walang puso, walang kaluluwa, walang budhi ang pwedeng gumawa doon. Tapos, ikaw ba naman yung tatay mo? Pinag-iisipan pala na pugutan ng ulo? Di ba? At hindi malayong hindi niya gawin. Dahil nga, may saltik. Tapos yung itong mga supporter ng mga Duterte na ito eh, gustong-gusto pa na siya ang maging pangulo. Ah, nasaan ang mga kaluluwa ninyo? Nasaan ang... Isa rin kayo may mga saltik. Kayo na sumusuporta sa Duterte. Kayo na sumusuporta kay Sara. Pare-pareho kayong may mga sayad sa utak. <clears throat> Kaya yun po ang naging dahilan ni Sandro Marcos. <coughs> Siguro, siya mismo talagang pinapangarap niya na sana umusad na yung impeachment. Doon man lang medyo makabawi-bawi siya. Kahit sino. Kahit ako man, gawin sa akin. Gawin sa lolo ko yan, sa magulang ko, pagplanuhan ng ganon. Aba, di ba? Lintik lang ang walang ganti, kumbaga. Maria Joseph. Pero kung halimbawa, sa mga Duterte mo kaya iyan sabihin, hindi lang impeachment ang gagawin nila. Pupugutan ka rin. Ganun ang ugali ng mga yan eh. Mga killer nga eh. Killer. Presidente nga ng impyerno eh. Kaya hindi nakapagtataka na ganyan ang takbo ng mga utak. So, hindi nakapagtataka. Kaya pala, talagang matindi rin pala ang sama ng loob nitong si Sandro Marcos diyan sa ginawa na yan ni Sara. Oh. So, kayo mga DDS, babanatan nyo pa si Sandro. Sa inyo rin kaya gawin yan. Aba, kahit sinong anak, sinong apo, kung gaganunin ng magulang.
Buti nga ganyan. Alam mo, maswerte pa nga itong mga Duterte na to kasi ganito kababait ang mga Marcos. Kasi kung iba-iba, kung kagaya rin nila ang ugali nitong mga Marcos, aba, hindi kaya ubusan ng lahi yan? Ubusan ng lahi. Kaya lang, edukado kasi itong mga Marcos. Edukado, sibilisado. Hindi kagaya ninyo mga Duterte na mga sanggano, monster, mga halimaw, presidente ng impyerno. O, di ba? So, yun lang po mga kababayan, hanggang dito na lamang po at mag-abang pa rin po tayo ng mga balita tungkol dito sa impeachment na ito. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. See you in my next vlog. Peace.